Kahit ano pa ang sitwasyon natin sa buhay, kahit gaano pa kahirap at kaliit ang kinikita, goal nating lahat na magkaroon ng malaking ipon dahil alam natin na ang pera is equal to power. Kapag marami tayong pera, marami rin tayong choices at ito ang common goal ng karamihan, ang magkaroon ng financial freedom. Pero lahat ng goal ay merong price. Hindi ito darating sa'yo dahil ginusto mo ito. Dapat ay meron kang ibibigay na kapalit bago mo ito makuha. Katulad ng babaguhin mo ang iyong mga desisyon sa buhay. Gumawa ng magandang plano, kailangan mong kumilos at iwasan ang pagiging tamad. Kailangan mo ring magsakripisyo at magkaroon ng mahabang pasensya. Halimbawa, goal mong makaipon ng 1 million pesos. Base sa iyong sitwasyon ngayon at kung magkano ang iyong monthly income, anong diskarte ang gagawin mo para maabot mo ang iyong goal? Madaling kwentahin kung paano makaipon ng 1 milyon. Kailangan mo lang i-divide ang 1 million sa kung magkano ang kaya mong maipon buwan-buwan. At ang resulta ay ang number of months o taon na kailangan mong mag-ipon. Kung kaya mong mag-ipon ng 10,000 pesos every month, after 8 years and 4 months, makakaipon ka na ng 1 million pesos. Kung kaya mo namang mag-ipon ng 20,000 pesos every month, aabutin ka lang ng 4 years and 2 months at makakaipon ka na ng 1 million pesos. Kung 40,000 pesos naman ang kaya mong ipunin, mag-iipon ka lang sa loob ng 2 taon at 1 buwan. Mahalagang una mong kwentahin ang iyong goal para magkaroon ka ng malinaw na guide sa pag-abot nito, para alam mo kung magkano ang dapat mong maipon buwan-buwan at hanggang kailan mo ito gagawin, at para na rin magamit mo ng maayos ang iyong pera. Napakahalaga ring meron kang proper mindset at strategy para hindi ka mahihirapan sa pag-abot ng iyong goal. Kung gusto mo ring maabot ang iyong first million, panoorin mo ang videong ito dahil ibabahagi ko sa iyo ngayon ang 5 principles na makakatulong sa iyo na maging consistent ka sa iyong pag-iipon hanggang sa mahit mo ang iyong first million. Let's assume na kaya mong mag-ipon ng minimum of 10,000 pesos every month. So base sa nagawa nating calculation kanina, mag-iipon ka sa loob ng 8 taon at 4 na buwan. Kung kaya mong mag-ipon ng higit pa sa 10,000 pesos every month, congratulations dahil mabilis mo lang mahit ang iyong goal. Pero kung less than 10,000 pesos naman ang kaya mong maipon buwan-buwan, huwag kang mawalan ng pag-asa dahil mamaya ay pag-uusapan natin ang magandang solusyon sa ganitong sitwasyon. Ngayon na meron ka ng ideya kung paano abutin ang iyong first million, pag-uusapan naman natin ang 5 principles na dapat meron ka para hindi ka mahihirapan na mag-stick sa iyong plano.
Number 1. Dapat meron kang malalim na hugot sa iyong pag-iipon. Pagkatapos mong kwentahin ang iyong goal at alamin ang kanyang timeline, kailangan mo ring gawin itong meaningful. Kapag meron kang goal, mahalagang alam mo kung bakit gusto mo itong makuha. Nang sa ganun ay merong purpose ang iyong ginagawa araw-araw. Goal mo bang makaipon ng 1 milyon para makapagretiro ka ng maaga at makamit ang financial freedom sa hinaharap? O di naman kaya ay para meron kang perang magagamit sa panahon ng emergency? Gusto mo bang mapatayo ang pangarap mong bahay o mabili ang paborito mong sasakyan? Goal mo bang makaipon ng 1 milyon dahil gusto mong tulungan ang mga taong nangangailangan? O ilalaan mo ang perang ito para sa magandang edukasyon ng iyong mga anak? O di naman kaya ay gusto mong mag-invest o magsimula ng sarili mong negosyo? Dahil magkaiba tayo ng sitwasyon sa buhay, magkaiba rin tayo ng dahilan kung bakit gusto nating makaipon ng 1 milyon. Kaya mahalagang itanong mo sa iyong sarili kung bakit at saan mo ito gagamitin. Ang iyong sagot ay ang magbibigay ng clarity sa iyong goal. At kapag malinaw sa iyo ang iyong goal, mas lalo pa itong maging meaningful. Kaya kikilos ka araw-araw na merong inspirasyon at sapat na motivation para gawin ang mga bagay na alam mo ay connected sa iyong long-term goal. Number 2. Gawin mong priority ang pag-iipon. Ayon sa sinabi ng American entrepreneur na si Gary Keller sa kanyang libro na The One Thing, live with purpose and you know where you want to go. Live with priority and you'll know what to do to get there. Dahil magkaiba tayo ng goal at sitwasyon sa buhay, magkaiba rin tayo ng priority. Ang priority ng iba ay maging komportable, kaya ayaw nilang lumabas sa kanilang mga comfort zone. Sa tuwing merong opportunity na darating sa kanila, hindi nila ito ina-acknowledge dahil ayaw nilang magbago at hindi rin sila willing na i-challenge ang kanilang mga pinaniniwalaan. Ang priority naman ng iba ay magkaroon ng maginhawang buhay sa hinaharap. Kaya makikita mo sila ngayon na nag-iipon, nag-aaral ng mga bagong bagay at lalo pang ini-enhance ang kanilang skills. Kapag meron kang goal, dapat ay meron ka ring urgency na mag-take ng action. At magagawa mo lang yan as long as alam mo ang iyong priority. So kung goal mong makaipon ng 1 milyon, dapat ay gawin mong priority ang pag-iipon. Every time na matatanggap mo ang iyong income, gawin mo itong number 1 expense. I-transfer mo agad ito sa iyong savings account o di kaya ay ihulog sa iyong alkansya at wag nang galawin. Pero alam na natin itong lahat, na kung gusto mong magtagumpay sa pag-iipon ay una mong ibawas ang iyong ipon doon sa iyong income bago ka gumastos. Pero at the end of the day, marami pa rin sa atin ang walang ipon. Kahit alam nating lahat na kailangan nating gawing priority ang pag-iipon, hirap pa rin tayong gawin ito dahil distracted tayo sa ibang mga gastusin. Merong mga magagandang damit, sapatos at bagong release na iPhone. At dahil alam din natin na ang ating goal ay malayo pa, kulang din tayo sa motivation na seryosohin ang pag-iipon ngayon.
Kaya ang magandang solusyon kung kulang ka sa motivation na gawing priority ang pag-iipon, ay gawan mo ng clarity ang iyong goal at i-divide ito hanggang sa pinakamaliit na halaga. Halimbawa, yung goal mo na 1 million pesos after 8 years and 4 months, kailangan mong gawan ito ng annual goal, which is 120,000 pesos. At ang iyong annual goal ay i-down mo sa monthly goal. So every month ay mag-iipon ka lang ng 10,000 pesos. At ang iyong monthly goal ay i-down mo sa iyong weekly goal. At kailangan mo lang mag-ipon ng 2,500 pesos every week. At para naman sa iyong daily goal, mag-iipon ka lang ng 357 pesos. Sa ganitong paraan, malinaw na sa iyo kung paano abutin ang iyong goal. Mag-iipon ka lang ng 357 pesos araw-araw, 2,500 pesos every week, 10,000 pesos every month, 120,000 pesos every year, at meron ka ng 1 million pesos after 8 years and 4 months. Mahirap abutin ang isang pangarap kung hindi mo ito gagawing priority. Yung pakiramdam mo na ang desisyon mo ngayon ay walang impact at hindi connected sa iyong long-term goal. Kaya gamitin mong guide ang ibinahagi kong halimbawa kanina sa pag-abot ng iyong goal. Number 3, huwag mong kalimutang gumawa ng budget. Para makaipon ka ng pera, kailangan mong gumastos ng hindi lagpas sa iyong income. At para maiwasan mo ang paggastos ng sobra at pagbili ng mga bagay na wala sa plano, kailangan mong gumawa ng budget. Ang budget ay plano sa iyong pera. Ito ang magbibigay sa iyo ng awareness sa iyong cash flow. Kung magkano ang iyong income, magkano ang mapupunta sa ipon, magkano ang gagastusin, at saan ito gagastusin. Ito rin ang magbibigay sa iyo ng disiplina sa paghawak ng iyong pera. Dahil sa halip na gagastos ka agad at bilhin ang mga bagay na sa tingin mo ay mahalaga sa iyo, meron ka nang nagawang plano sa iyong pera kung saan mo ito dapat gagamitin. Kung goal mong makaipon ng 1 million pesos, dapat ay meron kang budget na sinusunod. Kailangan mong intindihin na ang budget ay hindi para pigilan ka na gumastos. Ang purpose ng budget ay para gumastos ka ng naaayon doon sa iyong plano. Kailangan mo ring i-test kung ang nagawa mong budget ay mag-work sa iyo. At kung hindi ay kailangan mo lang itong i-revise at gawa ng improvement. Siguraduhin mo lang na ang iyong budget o plano sa iyong pera ay compatible sa iyong lifestyle at spending pattern. Tandaan mo na magkaiba ang taong kumikita ng malaking halaga sa taong may pera. Walang sense kung kumikita ka ngayon ng malaking halaga at kaya mo sanang mag-ipon, pero wala ka pa ring pera dahil wala kang budget na sinusunod. Kaya huwag maliitin ang paggawa ng budget. Bago pa dumating ang iyong next paycheck, ay maglaan ka ng sapat na oras para gawan ng plano ang iyong pera.
Number 4. Mag-invest ka ng pera. Sa halip na mag-iipon ka lang hanggang sa mahit mo ang iyong first million, how about gagamitin mo ang iba mong pera bilang katulong sa pagkita ng pera? Mahalagang i-take advantage mo ang kapangyarihan ng compounding. Ang ibig sabihin ng compounding ay yung perang kinita mo sa iyong investment ay kikita pa ng pera. Halimbawa, meron kang 1,000 pesos at nilagay mo ito sa isang investment na merong 5% interest taon-taon. Pagkatapos ng isang taon, ang 1,000 pesos mo ay kumita ng 50 pesos. Meron ka ng total of 1,050 pesos. At kapag binalik mo ang 50 pesos na interest sa iyong investment at hinayaan mo lang ito na mag-compound taon-taon, after 20 years, yung dating 1,000 pesos mo ay magiging 2,653 pesos and 30 cents na. Halos 200% na increase sa iyong capital. At yan ang kapangyarihan ng compounding. Matutulungan ka nitong ma-preserve ang value ng iyong pera. At syempre, matutulungan ka rin itong ma-hit ang iyong financial goals ng mas mabilis. Pero kailangan mo ring tandaan na lahat ng investments ay merong kasamang risk. Kapag mababa lang ang risk, maliit lang din ang kanyang reward. Kung mataas naman ang risk, malaki rin ang kanyang reward. Kung nag-iipon ka ng pera sa bangko at hindi mo yun nilagay sa isang investment, halos wala yung risk dahil kahit magsara pa ang bangko, ang pera mo ay secured ng PDIC as long as hindi ito lumagpas ng 500,000 pesos. Pero kung ginamit mo ang iyong ipon sa pagnenegosyo, meron na itong kasamang malaking risk dahil sa dami ng kompetisyon at marami na rin ang disruptors ngayon sa market. Pero kung creative ka at kaya mong lagpasan ang challenges sa pagnenegosyo, malaki rin ang posible mong kitain dito. Kaya mahalagang bago ka mag-invest ng pera, alamin mo muna ang iyong risk tolerance. Kung gusto mong mababa lang ang risk, mag-invest ka sa mga low-risk investments katulad ng Pag-ibig MP2, bonds, REITs, at high-interest savings account. Mahalaga rin meron kang emergency fund na katumbas ng iyong 6 months to 1 year na expenses. At higit sa lahat, dapat ay meron kang alam sa investment na iyong pinasukan. Dahil kung risky ang mag-invest ng pera, mas risky ang mag-invest sa isang investment na wala kang alam. Number 5. Gawan mo ng system ang iyong goal. Normal lang sa ating lahat na meron tayong goal. Goal nating magkaroon ng maraming pera dahil gusto nating guminhawa ang ating buhay. Goal nating magkaroon ng magandang tirahan, makapunta sa iba't ibang lugar, tumulong sa ibang tao, magbawas ng timbang at iba pa. Siguro ay isa ito sa mga goal mo 5 years ago. Pero hanggang ngayon ay nasa parehong sitwasyon ka pa rin. Dahil noong una mo itong sinubukan ay nakaranas ka ng kunting pagsubok. Kaya sa tingin mo ay imposible at hindi para sa iyo ang ganitong goal.
Pero hindi lang ikaw ang meron ng ganitong sitwasyon. Halos lahat sa atin ay hirap maging consistent at mag-stick sa kanilang mga plano. Sa katunayan, halos lahat ng mga may New Year's resolution ay maagang nag-quit sa kanilang goal. Kaya sa halip na mag-focus ka sa iyong goal, mag-focus ka sa system. Dahil walang mangyayari kung wala kang gagawin. Walang resulta kung walang action. Ayon sa sinabi ng author na si James Clear sa kanyang sikat na librong Atomic Habits, goals are good for setting a direction, but systems are best for making progress. Ang system ay ang action plan na kailangan mong gawin. Para makagawa ka ng system, kailangan mong gawin ang tinalakay na natin kanina na i-divide mo ang iyong malaking goal hanggang sa pinakamaliit na halaga. Ang iyong 8-year goal ay kailangan mong hati-hatiin hanggang sa umabot ito sa iyong daily goal. At pwede mong i-consider sa iyong system na hindi ka gagastos ng mahigit 400 pesos araw-araw para meron ka ng perang dapat mong maipon sa isang linggo. Mas maganda kung simple lang ang iyong system para madali mo lang itong masunod. At i-track mo rin ang iyong progress every month o every quarter para updated ka palagi sa iyong goal. Kung nasunod mo ba ito o kailangan mong gawa ng adjustments ang iyong paggastos o di naman kaya ay kailangan mong gumawa ng panibagong budget. At yan ang 5 principles na makakatulong sa iyo sa pag-abot ng iyong unang milyon. Sa 5 principles na tinalakay natin ngayon, alin sa mga ito ang marami kang natutunan? At para sa iyo, anong principles pa kaya ang dapat meron tayo para makamit natin ang ating mga pangarap? Magbigay ka ng iyong comment sa ibaba. Sana ay marami kang natutunan sa video natin ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bago naming videos. I-like kung nagustuhan mo ang video, mag-comment ng iyong mga natutunan, at i-share mo na rin ang videong ito sa iyong mga kaibigan. Maraming salamat sa panunood at sana ay magtagumpay ka.